Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay May twenty-three po mga kalaki. Sa mga hindi po nakakuha ng mga lucky numbers kagabi, sa mga hindi ko po na-replyan, abay mga kalaki, baka dito po ma-replyan kita mga kalaki kasi dapat po naka-follow. Ano po, ang ibibigay po natin ngayon ay three digit lucky numbers naman po. Pwede po yan sa abroad at Pilipinas. Ang kailangan ko naman po ngayon ay yung birth year nyo po mga kalaki. Birth year, kunyari po, nineteen seventy-four, yun po. Pag-aaralan ko po yung, yung, yung birth year yun na yon, tapos i-re-reply ko po agad mismo mga kalaki sa inyo sa comment section ha. Diyan po kayo magko-comment po, diyan po kayo magko-comment sa may video po mismo ha. Sa video po kayo magko-comment ng birth year nyo po, kunyari nineteen seventy, ganun po. At doon ko po kayo re-replyan ng three digit lucky numbers na pwede yung tayaan sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Ah, sa mga nag-share po ng mga video, makikita ko po yan at naka-follow mga kalaki at nag-heart, abay, bibigyan kita, mauuna ka, nare-replyan ko mga kalaki. I-check mo. I-check nyo po after twenty minutes or thirty minutes ang inyong comment sa akin. Meron na po kayong lucky numbers mga kalaki. Basta po naka-follow. Okay? Ganun lang po mga kalaki ang ating gagawin. Kaya makinig po mabuti mga kalaki ha. Birth year nyo po ang aking kailangan at bibigyan ko po kayo ng three digit lucky numbers. Re-replyan ko po ngayon po mismo. Sa mga nabigyan ko po ng mga lucky numbers na two digit kahapon, kagabi po, abay ingatan niyo po yan, three days po yan. At ngayon naman po, three digit lucky numbers. Oh, ano ang birth year mo? Tara na.